Yo, shout out Julius Payan. So mag-advertise sa ami is brought to you by Nature Spring. Eh, sponsor naman na Nature Spring ha. Sponsor naman na.
Daon.
Ah. <laughs>
Ay, gago gamay mo din eh.
Aja ang yang adyasan?
Boy, bro, boy.
Wala lagi.
Kasi nag-sit up na.
Sa Dilaki itong kan, barkada na ko Dudong.
Ilang minutes na kaya?
Ha? Akong giputol-putol man gud. <clears throat> So karon gubot kayo ang ato ang Pilipinas, no. Daghan kayong gipangkasuhan sa Senado, puro na pud kaso lagi. Kay sa tinuoray lang guys, wala mo jud kawatan nga mutug-an. Naa ba kawatan nga mutug-an? Unang ako makaingon jud ko nga dako jud kalahian diri atong lugar. Pag kay ngano nakaingon ko lahi kalahi, kalahian sa atong lugar, kay basta nay pobre nga gwapa, ang tawag sila beautiful. Pero pobre nga pangit gani, ang tawag poor, yagaba.
Yo! Saan yung tawanan niya? Unsa ra ba na?
Oh, biyahe na siya. Ang tawag sa pobre nga pangit, poor, yagaba. Ang gwapa nga pangit, beautiful. Mo na kalahian dre. So nagwasing na, shout out ko sa like ani Julius Payan page. Thank you. And si Julius nang nagwasing ha.
Dali, dali.
Advertise ako kadali. Mm, Nature Spring.
Nang pula eh. Wala. Eh, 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 green dito no. Iwala to. Nang bari.
Lot putol be.
Ha?
Lot.
Balot ka, wala stick loader. Lapas ka.
Load, load, load.
<laughs> So guys, nagwaxing na lang siya guys.
Pilis kaso. <laughs>
Tana lang ko yaki ko.
Ah, kana no na nayaki.
Amatik na.
Matik na.
Load, wala.
Wala. Wag load, wala pa dire, wag pilit og loader. Oh. Na nang cellphone pero wala operator loader. Tanaw ro ilida.
<laughs> YouTube.
YouTube. Taw ah ni pa dito.
So shout out ko sa mga kawatan, wa man jud motug ano.
Oh, buatan tugan.
Puro lang ni depensa nga to ang panggobyerno. Bisag nakita na siyang nagkaon na. Balibad jampong. Ay nako. So shout out ko sa tanan. Mga like anin Julius Payan, shout out. Okay na gak, gi, gi-arihan nimo gamay. Shout out, shout out. Akin ni lugara guys, Bangkas ni Camp Corazon. Camp Corazon. Siya gipadyasan man ako ng brake siya. So bye-bye na guys. Salamat.